Hi guys! Ano, andito kami ngayon sa Imus na aking ano, aking lalab. <laughs> Maghanap kami ng ano, food. Dahil may ano, may something na nakakatuwa. Ayan. Andito siya. Maghanap lang kami ng mga ano, food, food trip. Um, may puto bumbong. Kompleto. Babalikan ko yung puto bumbong. Ang init nga lang. Ano kayang masarap i-food trip? Ah, sh- shawarma. Na-miss ko si shawarma. Hindi. Gusto ko rin ano, yung mais. Init, daddy, ah. Ah, ito mga grill. House of Grill. Meron pa dito. Mainit pa nga lang. Mainit pa nga lang. Dito tayo sa may ano. Ah! Ano, gusto mo mag-rice? <laughs> Ha?
Ano?
Eh, gusto ko yung beef, ano, bulgogi.
Ha?
Pag gusto ko mag-rice. Gusto ko yung parang pika-pika lang. May toyo. Kita. Ano to? Ito rice. Gusto mo, di ba? Sige, bu- bulgogi.
Yung bulgogi.
Sa akin gusto ko, sa, sa ano na lang sa akin, samgyupsal. And,
Saan pa may ano, yung may sabaw sila dito?
saan yung parang may soup dito? Ayun na lang, ano ha?
Ito sa akin, beef bulgogi.
Beef bulgogi and samgyupsal. Ayan. Ang order ko ay bulgogi. Ay, bulgogi kay daddy. Sa'yo, daddy, di ba? Kaya siya, pwede na. Masarap naman. Mukha naman siyang masarap. Ayan. Sa akin, samgyupsal. Antayin na natin ang... Pwede na tayong kumain. Ito ng ano, ha?
Tawas yung ano mo.
May natira kasing kanin, kaya napabili ako ng siomai. Diba? Sobrang anghang.
Mm. Pa-order ako ano, isang bibingka, tapos dalawang puto bumbong. Ayan, uh, sisi. Si, ha? Hindi, ano lang ako, vlogger. <laughs> May ano pa, ebidensya. Ayan. Nahihiya si ate. <laughs>
Uy, sa picture wala namang prutas.
Akin na yan, be? Hindi pa. Akin na yung pinag-prepare? Hindi pa. Ay, meron na! Ito na na din!
Wala rin si Ma'am Silvi.
Mm.
Ano yun?
Mm. Tutok na tutok sa tigyawat ko, ah.
Baka meron na kayo dyan.
<laughs> Ikaw, fifty pesos. Diba? Magpapasko na talaga. Mabenta na to pag mag ano na talaga. Pagpasok na. Pagpasok ng November, mabenta na si ano, no? Bibingka. Ah, ayan yung masarap eh. Actually, lahat naman.
Po.
After niya, dito siya nilalagay. Ayan na siya. Tapos doon na siya ilalagay, babalik ulit doon. Ah, wala pa, inaantay pa ni ate.
Ay, order.